Narito po tayo ngayon sa Pansol, Laguna dahil umattend tayo ng team building ng aking kliyente
ng Arrow Philippines Incorporated Company. Ang kasama po natin ay ang mag-asawa, President, CEO ng company.
Ito ay ang 3 days team building ng 7th anniversary ng Arrow. Ang ganda ng message. Now that you have tasted, the Lord is good. Peter 2 verse 3.
Ayan po si Ma'am.
Key performance questions that determine whether you have met an objective. Una kasi dyan, ano ba ang na-meet na natin? So we met 45. Do we have one culture?
Tayo po ay nakikinig lang po dito po
sa kanilang seminar. Yan po ang mga empleyado ng aking boss sa office, ang aking kliyente sa massage therapy, CEO ng company.
Sinama po nila ako sa kanilang team building dahil ayon sa kanila, panatag daw po sila na bumiyahe kapag kasama po ako. At hindi lang isang beses tayo pinasama maging sa iba nilang biyahe. At bilang therapist na nagmi-maintain sa kanila, proud po ako.
Pagkatapos ng lecture ay maliligo na po tayo. Mamaya pupunta po dito si Ma'am. Yayain po natin maligo. Hello!
Guys, ang sarap maligo sa hot spring.
Mamaya. Lublog na. Mainit na?
At yan si Ma'am Cory, ang aking boss. Join na po. Masarap maligo. Yung natatanaw natin na bundok guys ay ang Mount Makiling. Ayon sa kwento, ito daw ay isang natutulog na bulkan. Alas 3 pa lang ngayon. Sarap maligo. Ito ang hot spring na ito pa ay 5 feet ang lalim nito.
Guys, yung sa tapat natin, yun po yung Mount Makiling. Sobrang lamig
ng hangin.
Ito na lang, hot spring ito. Ayan, yung swimming pool.
Ang ganda po ng view dito guys, oh. Kitang-kita ang buong Laguna dito.
Ayan yung pambata na pool sa taas.
Tanaw din po natin ang Taal Volcano.
Ahon na po tayo kasi kanina pa ako nakalublob dito. Ayan yung kanilang
shower room. Sa katabi lang.
Bukas pa yung ilaw. Ayan. Tayo natin yung ilaw.
A few moments later.
Ang ganda ng view guys, oh. Tayo ay magbi-video-video dito. At mag-picture-picture din pag may time. At ito naman po ang convention hall. At kitchen naman po sa unahan.
Yan yung dining table.
Puntahan natin, lalabas po tayo. Yan, dito po ang kitchen. Katabi po ng gate. May kalan dito, may water dispenser at ang ref. At iba pang gamit sa pagluluto. So ayan. Balik naman po tayo sa function hall.
Pasok tayo ulit.
Wow, sarap ng hangin. Yan, pagpasok, dyan po ang swimming pool sa unahan. Katabi lang. Akit naman po tayo sa second floor. Akit tayo. Ang ganda ng view dito sa may terrace. Kitang-kita po ang paligid. Ayan. Nakaka-relax view na makikita dito. Yan naman po ang parting Batangas. Natatanaw natin pero medyo malayo-layo. May bahay din dun sa maliit na isla. Ayan yung view dito. Ayun, kitang-kita ang Taal Volcano. Dito naman tayo. Yung ating natatanaw ay Mount Makiling Forest. Na ayon sa ating alamat, ito ay isang natutulog na bulkan. Lapit lang tayo ng konti. Pero wala po itong tala ng volcanic eruption. Maliwanag po dahil sa kanyang katangiang vulkanismo na may init na nabubuo sa ilalim ng lupa. At dahil dito, kilala po ang Pansol, Calamba, Laguna bilang isang hot spring capital ng Pilipinas. Wow, ang ganda din po ng private resort sa taas guys, oh. Yan naman sa baba ang kanilang service road. Yan po ang daanan papunta rito. Sarap ng hangin guys, lamig oh. Yan, kitang-kita natin yung mga bahay sa ibaba. Hangin. Yan, ito din po yung view na nakikita natin dito sa second floor.
Tapos, yun naman yung
Tapos dito sa taas, may dalawang kwarto po dito. Yan ang
master's bedroom.
may queen size bed at banyo rin. Ayan, punta naman tayo sa rooftop. Akyat pa po tayo. Tingnan natin guys kung anong makikita natin dun. Ayan.
Buksan natin. Ayan. Ganda oh. Andito na tayo sa rooftop. May CR.
Ayan, may washroom din po dito.
Ayan. Lababo.
Tanaw na tanaw ang mga katabing bahay.
Ayan. Ayan. Ay, nagbibideo okay sa taas.
Kitang-kita ang view dito sa taas. Ayan, ang ganda dito. Abot kamay na natin ang ulap.
Ganda dito guys. Oh.
Sobrang lakas ng hangin dito sa rooftop. Ayan, kitang-kita ang tubig ng Taal Lake. At yan po ay bawal paliguan ng tao dahil meron dyan mapanganib na isda. Kaya pinag-iingat po ang lahat.
Baba na tayo.
Puntahan naman po natin ang basement. Tingnan natin kung ano naman ang makikita natin dun.
Punta tayo sa baba.
Ayun, may naglalaro ng billiard.
Dito po ay may dalawang kwarto.
Yung isa sa babae, yung isa sa lalaki.
Ayan. May CR din po dito.
Tingnan po natin yung isang kwarto.
Ayan, walang tao.
Dito po ang kwarto naming mga babae.
Ayan.
At sa kabila naman yung mga boys. Yan ang order ng aming boss at sumusunod lang po kami.
Tapos yan. Ate May.
Sarado na po natin.
Ayan si Ate May.
At asawa niya dito. Naglalaro sila ng billiard. Akyat na tayo. Mahirap silang istorbohin kasi naglalaro. Ayan, nasa function room na ulit tayo. Sa 3 araw namin dito guys, wala kaming ginawa kundi kumain lang ng kumain at magpahinga. Yan ang kabutihan ng Diyos na shinare din po sa amin ni Ma'am. Kaya blessed na blessed din kami. At yan ang resort kung saan gaganap ang aming team building.
Vista Lago Resort. At sa aking client, Ma'am Cory, salamat po.
Shout out.
Yan ang view dito. Thanks for watching. Bye! God bless!